Ang ganda. Exit A. Ay, ka magkano pala ng Capitaland? Magkalapit lang pala sila. Exit A ng Tanjong Pagar. Wow, super taas ang building. Oh. Ayun, park ito all the way papunta doon. Ah, mahabang park. Kukuhanan, ganda. <laughs> Yung nasa likod mo, kinukuhanan din niya pag ano, no? Ha? Meron ka? Super tataas ang building talaga. <laughs> Mahangin sa labas. What a beautiful place in Tanjong Pagar. Wow, may manok pa. May Starbucks pala doon, Joy. Ay, mga parang mga Myanmar to, ah. Nandito nakatambay. Oo, Joy, may bike. Wow. May kainan pa pala sa labas. May lamesa sa labas, Joy, oh. Ang dami upuan. Ang ganda. Oo, ang ganda pala, Joy, no? Ganda pala dito, may lamesa pa. Kaya mo upuan, matambayan. Bukod sa ano, may upuan, may lamesa pang extra na nilalagay sila. Ang cute na lamesa nila. Kaso mainit.
Kasi yung disenyo. Ang galing, may lamesa pa dyan, oh. May baon, pwede ka kumain. Pwede lang natin pagtambayan doon bago sa ano. Oo. Sayang, hindi na naman natin kasama si Joy. May ano pa ng pangbata, oh. Ano ba tawag dyan, Joy? Sa tubig na yan. Tawag. Hindi naman siya waterfall. <laughs> Water up. <laughs> Water flow. May kompleto, may aso, may manok. Diba? May, dami, may mga kainan pala dito, Joy. Ang galing, ang ganda. Sarap tambayan dito. Tingnan mo, Joy, oh, di ba? Ang ganda dito, oh. May, may upuan na, may mesa pa. Doon ka, Joy, para kita mo yung views doon. Para kita nila yung views. Doon ka upo. Para kita nila yung views sa pag-live mo. Ang galing. Tambay lang muna kami. Naghihintay ng dilim. Sarap ng upuan namin. May lamesa pa. Umiyak yung bata. Hindi mo pa rin mahanap.
Under maintenance, hindi tayo makapasok. Hindi tayo makapasok dyan. Maganda sana, no? Kuhanan sana kita ng video doon. Upo na lang tayo dito, guys. Titingnan ng mga ibang lugar. Ay, may sisiw, Joy, oh. May maliit. <laughs> May anak siya. <laughs> Asan na kayong iba niyan? <laughs> Dalawang binata, isang dalaga. Oo.
Kaya ako mahanap ng
Nightlife ba?
Wala akong mahanap na.
Mahal nga lang dito.
Sa ako mahanap ng matanda doon.
Ha?
May matanda naman sa babae.
Diba, ang sarap ng tambay natin dito. Ang gulo-gulo ng buhok natin. Sobrang lakas ba ng hangin kanina?
Ang pangit ng light kasi walang filter dito.
<laughs>
Hanapin ko yung pero
Meron, meron ano yan ah. Nasa Tanjongpagar kami ngayon. Labas to ng M R T. Kami tatambay.
ano, sobrang
Tatawa ni Joy.
sobrang sa filter.
<laughs> Huwag naman masyado. Baka mamaya eh. <laughs> Super ganda ng views. Ay, ay, yung bata na dulas. Pinaligo yung bata. <laughs>
Ang pangit ng filter sa ano, sa Facebook. <laughs> Halata.
Halata. Ay, yung bata, oh. Lumagabog. Napa, napasigaw tuloy ako.
Pinabayaan.
Yan. Pagtambay ka talaga, ang dami makikita eh.
Ang pangit talaga ng ano dito, filter.
Wow, super ganda talaga dito. Dito na rin ako itatambay parati ni Joy. <laughs> Sarap pa ng magtambay dito. Dami pang kainan. Anda, may, may mga lamesa pang ano, naka, nilalagay sila sa labas. Mesa with upuan ah. Sa ibang lugar wala ah. Pwede kang umupo dito eh. Just, wow. Ano ba yung juice na yun? Wow. Oh. May paakyat pa pala dun. Wow.
Bakit ang pangit eh?
Pangit ang alin.
Selfie ko.
<laughs>
Parang bangag lang ah.
Alin ba pangit? Cellphone o yung mukha?
Mukha.
<laughs> Nasisi tuloy yung cellphone. <laughs>
Ah, sarap man matulog.
Antukin na nga rin ako lagi. Grabe.
Monday, Tuesday.
Matanda na talaga.
Wednesday pa alis si Amo.
Kailan?
Kailangan sulitin ko Wednesday.
Ngayong Wednesday? Oh, okay ah.
Kailangan sulitin ko twenty. Baka matagal-tagal.